Sino daw kamukha? Si Bobby,
Kamukha mo si Bobby! Di mo lagyan mo ng bangs, oh. Kamukha mo si Bobby.
<laughs> Si Bobby na.
Wow! At luto na po itong ating calamari, mga kabeshi. Kamusta, mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog po, ako ay magluluto ng calamares. Meron tayo ditong calamares. Yan. Hiwa-hiwain ko lang, mga kabeshi. Hi! Napaliguan ko na si Andres. I'm cooking. Do you want to eat calamares?
Mommy, I don't like.
You don't like? Why? This is squid. Look. Squid. Do you know the squid?
No, octopus.
Oh, yes. Oo. It's another, ano.
Is that octopus?
It's a squid fish. It's from the family of octopus. Correct.
Yay!
Yes. But you're right. It looks like octopus. Wow. Ah?
This one?
What? Si Andres ay very curious. Laging gustong pumupunta po dito sa akin. Oh, wait a while, no. Don't touch that. That's mommy's cooking. Baka ikalat po ni Andres. Hindi pa po siya marunong. Baka pag mga 3 or 4, saka ko siya tuturuan. Yes.
That's the baby.
Yes. Kailangan ko ng konting pressure.
What is that?
Talaga namang lumalabas yung katas. It's a squid, remember? You asked me already, what is this? Mga kabeshi, hugasan ko lang at titimplahan itong ating squid.
Hi! May bisita kami. Hello, Tito! Tapos si Andres na gano'n na ng floor.
Oh no, Andres! What are you doing?
Dito si Jack. Ang kalat namin. Grabe. <laughs>
Hello! Careful, Andres.
So, ayan. Nalinisan ko na mga kabeshi. Ito po yung ating calamares.
Where's your big dino?
Ayan.
Where?
Lalagyan ko na po ito ng cornstarch.
Hi.
Mga 4 na tablespoon. O, pwedeng 2 lang. Tapos ay itong paminta.
Ah, akala ko pinapagawa niyo din.
Hindi ako yan.
At saka itong asin.
Ginagawa ko para sa balkon ko. Tapos lalagyan ko nitong PVC panel.
Haluin lang natin mga kabeshi.
Hindi mo naman ito. Hello.
O siya, pabalik na din ako doon natin. Hindi pa po yan.
Oh, wala. Wala kami ladder. Sayang.
Sayang. Alis ka na agad. Ako'y nagluluto.
Tutulungan ko kayo ulit yung aking taon doon. Ang bango ng shampoo mo.
<laughs> Hindi pa ako naliligo.
Ang bango kaya.
<laughs> Palmolive.
Bye-bye. Bye, Andre.
Bye-bye. Say bye-bye, Tito.
Bye-bye. Bye-bye.
Pinsan ko po mga kabeshi at sila ay may project po dito. Nag-install ng aircon. Kaya kapag gusto nyo po magpa-install ng aircon, message lang po kayo. At i-refer ko po kayo sa kanya. So, eto na ang ating calamari.
Natin ha?
So, bali itong mixture natin mga kabeshi, put aside muna natin. At timplahan natin itong, ito po ay flour. Pinakialaman ni Andres kaya <laughs> naging ganyan na. Yung flour, lalagyan natin ng cornstarch. Yan, cornstarch. Tapos, saka po ng asin at asin saka paminta ulit. At dito naman natin i-mix yung ating calamares. Yan. Yan, mix na natin. Tapos, bago iprito mga kabeshi, dito po natin i-dip o i-mix yung ating calamari. Yan. Nilagyan ko ng cornstarch para crunchy. Ayan mga kabeshi, ako nga po ay nagpapainit na rin itong ating kawali. Kailangan mainit ang kawali, tapos lalagay natin yung mantika. Kasi kailangan nating lutuin tong calamari in 1 minute time para hindi po maging rubber yung texture. Kailangan mainit na mainit ang mantika mga kabeshi. May mga konting bula na yung oil. Magte-test na ako ng isang calamari.
Na! Hindi ko Magtawag nito. Ah!
Tapos na tayo ng mga dalawa yan. <laughs>
Ah!
Tapos, baliktarin natin. Wow! Anong calamari, mga kabeshi. Wow! Yan po ang itsura. Mukhang okay naman kay mga kabeshi. Kaya, piprito na po tayo. Lagyan na ako ng paisa-isa. Oh, mabilis. Mabilis mga kabeshi. <laughs> Sigaw na sigaw si Bobby namin. Bobby, don't... Wow. Saka natin baliktarin. After 30 seconds. Yes, Bobby. Wow. Iyak po si Bobby.
Coated na coated ang ating calamari. Ito nga po pala yung isa sa mga binebenta ng mga street vendor. Na ang isa ay parang 10 pesos ang isang ring. Yan, balik pa rin na natin. Mabilis na luto. Malingat ka lang, ay luto na mga kabeshi. Galing ko na. Galing na natin. Madami rin po pala yung gawa ko. Wow! At luto na po itong ating calamari mga kabeshi. At meron din po ako ditong pineapple shake. Hallelujah, Jesus, O God. Lord, we praise and we honor you. Salamat, O God, sa pagkain itong aming pinagsasaluhan ngayon. Pagpalain mo nga po ito at may kalakasan, Lord, na aming katawan. Sa iyong papurit at salamat. Amen and amen. Kain na po tayo, mga kabeshi.
Amen. Yes.
Bale, umalis na yung pinsan ko. Dadat siya daw ay nagmamadali. Ay, kami tayo na lang <laughs> makakain ulit. Kain po tayo.
No, I need to stop.
You need what? What you need? Show me.
Ay, you try oh, the octopus. Octopus ang tawag niya.
Octopus! <laughs>
Kainin ko na si Bobby ng sabaw. Sabaw kay Bobby, sabaw. Oh.
Excited si Mommy.
Oo. Sa amin pong lahat, si Bobby po yung hindi makaano. Pag gusto mo pa ng rice, Daddy, marami pa doon.
Mama, mama, mama.
Sarap.
Oh, yan na si Bobby.
Andres, you try this one, Andres.
Try the pineapple, but after you eat first.
Good. So good.
Wow. Bobby like.
So good. Andres also have, mommy.
Try this one. This is
Octopus.
ito, Daddy, may laing pa.
I'm 18.
To buy.
You want to?
I want to buy mommy.
You want to fry?
Yes.
Ganda ng octopus, mami. Ano, octopus ng laing.
You want?
Kahit matagal na eh, masarap laang na.
Bo.
I want to buy this one.
Ah, you want to try this? Okay, you eat this one and this one.
<laughs>
Then after you will drink this, okay? After you can eat.
This one not yet.
Aray ko. <laughs> So not yet daw, Daddy.
Okay. You try on this more, huh? Try first.
Ako na may proud dito sa aking laing.
How?
How is it?
You like it or no?
Daddy, ah.
Ah, Mommy Andres like it.
Like it?
<laughs> So good.
With sukang sasa. Daddy, try mo. Suka.
Thank you. So good.
Try ko. I look at mommy.
Sarap.
Hindi rubbery.
Mm.
A few moments later.
My little helper is helping mommy. Is my little helper, mga kabeshi, helping mommy. Tagatanggal ng clip doon sa sinampay ko, mga underwears. Si Andres ang taga-unclip. Good job! Dami na siyang natanggal.
The next day.
Good morning po, mga kabeshi. Yan, kami po ay nagbe-breakfast ngayon. Si Daddy tinapay, si Andres tinapay, ako ang tinapay. Si Bobby po ay <laughs> agang-agay kanin. <laughs> Marunong na nga siyang magkutsara, eh, tinan mo. Oh.
<laughs>
Gaganon niya, tapos susubo niya. Oh. <laughs> Hindi ko lang nilalagay dito yung bowl at matatapon.
Nagpa-practice na, no?
Kailangan pa rin talagang subuan. Pero nagpa-practice na siya. May nakita akong photo album, Daddy, habang naglilinis ako nung sa TV mo, TV console. Ay, may mga picture dito. Ito si Daddy. Ito si Daddy nung binata na. <laughs> Kahawig ba ni Andres?
Okay. Nandiyan ba nung ako ano?
May nakita ako dito.
Nasa likod, Mami.
Ah, nasa likod ba yan?
Yeah.
Sila na nanay yan. Si nanay at si Daddy nung high school. Ah, saan?
Yeah. Diyan ka mag-start sa likod, Mami.
Ay, sige. Ito yung magjowa pa lang kami.
Yan si nakita.
Ho, kaitim naman ni Daddy. <laughs>
Why this one, Mommy and Daddy?
Yes, Mommy and Daddy. When we're still young. Oh, pinaliluma na ng panahon. Ay, eto. Ay, eto, Daddy. Eto, eto.
Sino daw kamukha? Si Bobby, si Ay.
Kamukha mo si Bobby. Di mo lagyan mo ng pangso. Kamukha mo si Bobby.
<laughs> Ba't si Bobby na?
<laughs> Bobby, who's that?
Who is that, Bobby? Who is that?
Kamukha naman ng Daddy si Bobby. Ang ano lang, Daddy, yung buhok. Yung buhok makuha ni Andres.
Yung buhok naman ang parang kay Ayi.
Pero yung shape ng mukha ninyo, yung mata,
Parang mais. Si nanay, ako daw ay pinaglihi sa mais. Kaya yung buhok ko, naturally brown.
yung mata, yung labi.
Yung pisngi.
Ay, si Bobby nga ang kamukha ni Daddy. Oh, happy ka, kamukha mo ang Daddy. <laughs> Susunod. Mukhang masuluksok na eh. Kamukha naman ni Bobby ang Daddy. Happy? Ha?
Hindi ba si Ayi?
Abay, parang kamukha ko. At ako'y may picture din ng bata eh. Si Ay yung face shape ko eh.
Show it,
Do it,
Sige,
show it.
do it, do it, do it.
show it ko. Eto oh. Eto, Daddy oh. Umabay ka.
So,
Eh, naiinis siya at hindi ko daw siya kamukha.
Nagtampo na si Ay.
Yes, you're my kamukha.
Kamukha ba kayo?
Yes.
Mommy, mommy,
Oh, he wants to show me. That's Daddy. Kapayat naman ng Daddy.
Para si Bunso dati.
<laughs> Kapayat eh, oh. Na mahilig po si Daddy sumali ng mga play sa TIP, no? TIP. Scholar din naman si Daddy noon. Magkano ang tuition fee niyo noon sa TIP?
TUP.
Ah, TUP pala.
Yes.
TUP pala.
TUP.
Sa TUP.
Nasa 700 lang. School ang ano ko, tuition ko doon.
Mommy, I see you. I see you.
After ng 3 years na regular na ako sa Ford Motor.
Yes. This Daddy.
Bye. I would.
After 7 years, nung regular na ako sa Ford, pinag-aral din naman ako sa University of Batangas,
You. Nana,
Yes.
scholar ng Ford.
Oo.
Mom,
Tapos na kami ni Daddy, pero si Andres po ini isa-isa isa pa.
this is mommy. This is mommy.
No, that's Daddy.
<laughs>
That's Daddy. Look, oh, Daddy.
This one daddy.
Ito ay doon pa sila nakatira sa...
This one daddy. This one mommy. This one mommy.
No, that's Daddy din. Si Daddy rin po ito, ah.
This one mommy. This one mommy.
<laughs> Daddy.
<laughs> Mommy and daddy.
<laughs> Bilis lang ng panahon. Wow, si Daddy, macho! <laughs> Macho daw siya.
Mommy and daddy. Mommy, daddy.
Yes. No, mga pinsan niya yan. Di pa kami magkakilala ng Daddy dyan.
Wow, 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 bye, bye.
<laughs> Ganda rin may mga tinatagong photo album.
I put bye.
He gives strength to the weary and increases the power of the weak. Isaiah 40-29 NIV.